Okay, Dad. Next question. Saan daw magandang itayo ang kainan business?
Kainan business kasi nasa ganyang industry rin kami. Unang-una, maganda siyang itabi sa McDonald's, sa lugar na merong McDonald's, Jollibee, or yung ibang mga sikat na uh, fast food chain. Bakit? Bago magtayo ng branch yung mga yan, nagkakandak muna sila ng study about sa kung gaano kalaki yung potential customers dun sa area or sa location. Ngayon, tatabi ka na lang. Bonus yun. Hindi ka na mag-aalala na baka walang customers na magpunta. Matik yun, meron yun. Kasi aral yun ng mga eksperto. Pangalawa, kung nasaan merong competition. Bakit? Kasi kung nasaan ang competition, ibig sabihin, nandun yung pera. Huwag na huwag kang iiwas sa competition. Bakit? Dahil hindi kayo magkakaaway dun. Katotohanan nga nun, magkakatulong pa kayo ron. Dahil pinagtabi-tabi niyo yung mga business niyo, free marketing yun. Dahil malalaman ng tao na merong kainan doon. So, saan pa sila pupunta pag nagutom sila?